Grabe.
Isa pa lang huli namin, guys.
Oh, yun. Good morning guys. Dito tayo sa gilid ng dagat. <clears throat> Ah, panoorin natin ang pagkuha ng mga binatilyo. Meron silang nakuhang ah, crab. Ayan, oh. Ayan guys, oh.
Ituli na ni Tel.
Ayan, oh. Sarap yan guys, si ano, luto. Kahit anong luto ng ang tawag nito. Ah, lamba ito sa amin tawag Bisaya. Crab. Alimango. Yan, oh. Doon. <clears throat> Ang ginagawa nila, nag, uh, gumawa sila ng ano, yung lambat, tapos uh, ilalim, tapos anong diskarte nila para mahuli, ma uh, matrap sa lambat. Ayan guys, oh. Angat mo to, angat. Ayan. Ayan. Sarap ng lambay. Alimango. Ayan. Pag medyo makarami-rami sila, pwede na, pwede mabenta, pwede pang ulam. Ayan.
Tuli ate. Tuli ito.
Eh, isa, isa pa ikuhalong, isa pa.
Ha?
Kana pa, naupa na yung huli.
Hmm. Isa pa lang.
Ay, isa pa daw kasi kaano lang nila, kahulog lang ng, kasimula pa lang, kahulog ng lambat.
Tuli sa loob. Hindi nga. Ini apa to tuli na.
Okay.
Ini tuli na.
Isa pa lang kuha, guys.
Ayan. Sarap yan, sarap yan sa ano.
Kakan ni boy.
Ayan, ayan.
Gusto ko ato balay. Guys, pakitarak pa tong isa te.
Tahoy!
Ah, pwede sa ginagawa ng mga binatilyo, pwede makaulam, pwede rin pag makarami-rami, maka-jackpot, makaswerte, pwede rin makabenta. So ito ang kagandahan sa aming karagatan. So, ayan eh. Grabe na.
Isa pa lang huli namin, guys.
Oh, yun, isa pa. Maya-maya, marami na yan. So, yun lang guys. Ah, hanggang dito lang yung video natin. So, babu!
Ayo ba, ba't malig?